Ano, bigyan tayo ng lakas. Opa! Ah! So yun po mga kadol, yung gagawin po natin ngayon. Ah, patuloy pa rin natin pupuksain po yung kalabang alien kapag may makikita po tayo. So ngayon, ang unahin po namin ngayon is yung mga kasama sa kaibigan namin, no?
So yun mga ka-explore, patuloy kami sa paghanap ng kalabang alien. Para sa yung location sa kanila kung saan nakapunta.
At saka lang tayo magkumpiyansa, baka may mga U F O nagmasid, pero uh, yung mga kaibigan po namin yung bahala po sa, sa taas, no? Yung laliparan po yung U F O, no? Kaya sila lang po yung bahala. Kasi yung kami dito, dito kami, no? Dito kami sa lupa. So yun mga kadol, kailangan po natin akyatin po yung bundok na ito para po ay mahanap po natin yung mga kasama po sa mga kaibigan po natin alien, no?
So ayun mga ka-explore, tayo alien.
Kasi hindi pa rin tayo magkumpiyansa. Tuloy pa rin tayo, no? Kasi kahit sobrang lakas na po namin, yung kasi binasbasan po tayo, no?
So hindi kasi namin nararamdaman yung uh, presensya ng U F O mga idol.
Pero hindi tayo magkumpiyansa.
So baka nagtatago sila dito sa mga mga kata.
Ito mga malaking puno mga kadol.
Ayun, napakalaki ng mga puno dito mga explore, napakasukal talaga.
Bantay tayo bro.
Ingat bro.
Sir, masukal talaga dito bro.
Makadaan ba tayo dyan? May madadaanan dyan?
Oh, mayroon. Suot-suotin natin ito bro, kahit walang daan. Kasi yung ano natin dito, yung mahanap po natin yung ibang kasama or mga kalaban.
Sige, sige, dito pa rin tayo.
Diyan ka. Diyan ka.
Ingat pa rin tayo.
Oh.
Ang daming mga ano mga kaidol, ang daming mga mananap or mga insekto. Bro, parang wala man tayo dito madaanan bro. Wala tayong madaanan dito. Akyat at taas. Ikaw, kaya mo? Kaya mo pa bro? Ha? Ang dami kasing mga insekto dito bro.
Meron kasi ako nararamdaman alien dito bro.
Sige, ano mo?
Dito lang sa paligid.
Puntahan mo.
Dito kalaban na alien. Ito yung alien na kasamahan ko kay Rako.
Puntahan mo dyan bro.
Meron talaga bro. May alien dito sa paligid. Kaibigan? Mabuti sila kaibigan. Bro, parang bakit parang mahina yung pwersa niya?
Bro. Ganun ba?
Hindi siya malakas. Mahina yung pwersa ng alien na to.
Ah, hindi yan kalaban.
Malakas to kasi kaibigan. Kasamahan to nila kaibigan Rako.
Baka kasama niya bro.
Kasamahan ni kaibigan Rako to. Bakit mahina yung, yung ano nila?
Sige, sige. Tulungan natin. Bro. Alam mo bro.
Oh.
Parang hindi isa, dalawa, tatlo.
Tatlo sila?
Parang tatlo bro.
Baka meron dyan.
Kaya nga parang nagtatago lang.
Dito parang may naramdam akong isa dito bro.
Nasaan kayong isa? Kasi parang tatlo yung nano ko ah. Parang parang nagtatago lang dyan mga kaidol oh, yung kay Alien. Tingnan natin. Parang hindi siya mas mahina. Parang mahina siya.
Oh, nandyan ka pala kaibigan. Bakit nanghina ka? Ganun ba? Hinahabol ka pala sa mga kalabang alien? Ganun ba kaibigan? Sige sige, ah, uh, bigyan kita ng lakas kasi po uh, yung kaibigan Rako at saka yung kaibigan Dori at saka si kaibigan General, nagbigay po sila sa amin ng lakas ng kapangyarihan kasi po ay parang ganti na po sa amin dahil po yung uh, yung bato na bulalakaw, yung hinahanap po nila, binigay na namin at nakikita namin yung bulalakaw at binigay namin sa kanila. Kaya binigyan po kaming lakas. Ah, hinahanap mo, hinanap po yung no, yung bato. Akala ko sila Rako lang at saka si Dori at saka General yung naghahanap sa bato. Oo, nakita namin, kami lang po yung naka ano. Oo, nakakita at binigay na namin. Oh, yung bato na ano, yung bato na umapoy. O sige kaibigan, uh, mag, ano, bigyan tayo ng lakas. Opa! Ah. Yan. Oh, wala naman, wala naman po kaibigan. Oh, sobrang lakas na po. Uh, sobrang lakas na po yun mga kadolo. Yung kaibigan ng po nating alien. Binigyan natin lakas. Oh, punta ka na doon sa kaibigan yung Rako at sa kaibigan uh, Dori at sa kaibigan Saguri. Oh, nandun na po. Oh, sige sige. Oh, wala naman po kaibigan. Sige sige po. Oh. Yun na po mga kadol to. Ah, uh, ano na po yung hindi natin tinanong ano, sino po yung uh, sino po siya, yung pangalan. At least na tulungan natin. Uh, binigyan po natin lakas at doon po uh, pinapunta po natin doon kay Dori at saka kay Rako at General Asaguri mga kaidol. So may isa na po tayong hahanapin. Bro, yung isa bro, hanapin natin.
Kaya banda bro.
Parang hindi ko maramdaman yung ano bro. Parang malayo siya bro.
Mahina na. Hindi lang malayo. Pa talaga.
Bro, ano saan mabanda?
Parang nandun bro.
Nandun. Sige, punta natin. Kailangan natin, hindi natin iwanan yung mga kaibigan, uh, kaibigan Rako at Dori. Yung isa, nandun na po. Ito na, pumupunta na po Laro, Rako at Dori. At saka ni General Saguri.
Ingat, sobrang ano
Ang damo bro.
madamo talaga.
Aray! Ay! Ano ito bro?
Ano ba, ano ba yun?
Ano ba?
Parang ano?
Ano bang nangyari?
Parang tinulak ako bro.
Ha?
Parang tinulak ako. Jat, jatot.
Ba't kamay? Jatot na tumulak?
Buti hindi na ano yung ano ko.
Pero puwira nga natin yung jatot na yan.
Huwag mo, huwag ka na, huwag ka na po.
Oh.
Huwag mong galawin yan.
Baka ma... Sige, tara, tara. Kaibigan, huwag po kayo mag-alala. Hindi po kami kalaban.
Huwag ka na magtatago, magpakita ka sa amin.
Magpakita na po kayo.
Kasi tinulak na po tayo sa jatot.
Kaibigan.
Sabi mo sa, ano bro, nakita natin yung kaibigan Lara ko is hinahabol po sila sa kalaban. Kaya nag, sobrang hina nila.
Kawawa nga eh. Kawawa talaga. Kaibigan, nandyan po ba kayo? Mag- Pwede po ba kayo magsalita, kaibigan? Hindi kami kalaban. Ay, ay, nandyan lang pala talaga siya. Sige, uh, tutulungan po namin kayo. Magpakita po kayo, kaibigan, tutulungan namin kayo. Ayan. Uy, kawawa naman yung itsura mo, kaibigan.
Okay. Oh my God.
Panghinang-hina ka na. So, ano bang nangyari sa inyo, kaibigan?
Sige.
Ha, pinagtulungan kayo ng kalabang alien?
Agoy.
Kawawa naman pala kayo. Sige, sige. Uh, nandito kami para tulungan ka. Uh, tutulungan ka namin. Sige, bro.
Sige.
Anuhin natin, bro. Para ma...
Tulungan natin.
Para magamutin natin. Ayan. Ayan. Oh, yan. Ayan. Oh. Oh. Okay na, okay na.
Ayan.
Yan.
Lakas na bro.
So, oo, walang anuman, walang anuman po. Uh, nandito talaga kami para tumulong. Sila kaibigang uh, Rako. Sila kaibigang Rako at kaibigang Dore at General Sagore. Nandun po sa bandang Hilaga. Uh, puntahan niyo po doon. Nandun na sila. Marami na sila doon. Nagtipon-tipon sila. Uh, sumama na kayo doon. Para magkaisa, mag ano na kayo. Kasi hanapin pa rin namin yung iba pa niyong kasama. Sila kaibigang Rako, naghahanap din. So, tulong-tulong na kami dito. Sige po. Sige. Opo. Punta na kayo doon. Paalam, paalam. Ayan, wala na siya.
Sige bro. Patuloy pa rin tayo.
Kawawa yung alien na yun.
Papunta sa ibang gubat.
So ngayon bro, tatlong alien yung natulungan natin.
Oo.
Uh, hindi kalabang alien yung nakita natin, pero kasamahan nila kaibigang uh, Rako. So mabuti naman at nakita natin.
May napapansin ka ba bro?
Parang mayroon talaga bro.
Yung, yung hindi pa tayo nabasbasan ba ng, ng ni kaibigang Rako at ni kaibigan oh, nila, ng mga kaibigan natin.
Kakaiba. Dore.
Mahirap tayong uh, hanapin yung mga kasama nila. Pero ngayon, bakit parang ang dali na, no?
Kaya nga, yun pala yung oo.
Parang lumakas, parang lumakas yung pa, pandama natin bro, pakiramdam at uh, pa, pa, paningin.
Oo.
Parang ganun ba, no?
Nang dahil po sa ano bro, yung sa basbas nila.
Sa basbas nila. Parang ganun, parang ganun.
So, nang dahil po doon sa ano, sa batong nag-aapoy. At yun po, doon po sila kukuha ng lakas.
'Di ba, 'di ba ilang ilang araw at gabi rin tayo nag nag ano, naghahanap.
Oo.
Pero wala, hindi tayo wala tayong makikita, hindi natin hindi natin matulungan si kaibigang Rako.
Wala tayong makikita.
Hindi natin sila matulungan kasi uh, wala talaga tayong makita. Pero ngayon parang ang dali na lang.
Hmm.
Ang bilis natin nilang, ang bilis natin makita sila.
Ang bilis talaga bro.
So nagsimu ano kasi yan mga ka-explore, pag nagpunta kami dito, may naramdaman kami na puwersa. So pagkatapos noon, pakikiramdaman namin kung saan banda. Tapos yun na, makikita namin. Grabe.
Tingin-tingin sa paligid ba baka. Kasi parang may kumakalog ba sa paligid.
Baka kalaban yun.
Baka siguro si Dore at saka Rako, General, baka nagsangkaan doon sa taas.
Nako.
Kasi ano eh, baka sila lang po yung nag-ano sa U F O.
Hmm.
Parang kumakalog talaga.
So, ano yan? May naramdaman ka pa bro o wala na?
Pahing. Wala na bro. Pahinga mo tayo saglit bro.
Sige. Uh, baba tayo, baba tayo.
Baba tayo. Ang ganito po mga ka-idol is pahinga muna kami dito.
Baba kami. Kasi uh, hindi kami magtatagal sa area kung wala kaming nararamdaman kalaban o alien alien na kasama nila Rako.
Tapos pababa po kami para is umalis tayo dito.
So, maghanap tayo ng ibang area para madali natin sila matulungan.
Oh. Tingnan mga ka-idol, parang may kumakalabog.
So, bababa kami doon. Nandito kami kasi sa ibabaw. So, may ilog dyan sa uh, ibaba. Sige, tara bro.
Tara bro.
Oh.
Ay, ah. Ah.
Eh, madulas pa ako mga ka-explore. Ano nangyari dyan bro?
Parang nasugatan ako bro.
Ha? Sugatan ka?
Gamutin ko muna.
Eh, gamutin mo muna bro.
Ah, ah, kasakit.
Ah.
Ah. Huh. Ah, ang bilis na wala.
Napa, napakan ko kasi yung ano bro, yung yung nalalat, nalata na bunga ng langka. So yun mga ka-explore, no? Maghanap kami ng area na, na kung saan ay may mga kalaban o kay kasamahan nila kaibigan.
Mga kadol, pahinga muna kami dito.